Kahit nga magyug-yug-yug-yug ka dyan, hindi ka mauulog talaga. At hindi ka talaga nito ihuhulog, sinasabi ko sa inyo. At hindi ka na nga mag-worry kahit saan ka matulog dahil meron ka ng ganitong folding bed. More or less, 5 kilo lang. Ganun lang siya, guys, kagaan. Kinasya kapag isi-set up nyo na, guys. O-open nyo lang yun ng ganyan. And then, ibubuka nyo lang ng ganun and ganito. And, voila! Di ba? Ang galing. Meron yan. Power unan. Ganun. Ididikit mo na nga lang siya dyan and oh, di ba? Pag nga sa malambot na itong ating folding bed, meron pa siyang additional na foam. Biruin nyo yan. Ang lambot. Very comfortable. Ganun ang atake niya. And pag dinagdagan niyo pa nito talaga naman, tulog himbing ka talaga nito pag humiga ka. Tingnan nyo. Oh, diba? <laughs> Ang ganda ng pagkakakapit niya dahil meron siyang parang garter dito, oh. At nakakapit talaga siya sa bakal kung titingnan niyo. At ang kanyang, ano, hinihigaan, ang aking hinihigaan ay parang banig. Tingnan niyo, ang ganda at ang tibay. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-check out na kayo!